Ayan. <laughs> Nakikita niyo ba yung orange na orange na yan? Ang ganda. <sighs> Tig, tig, tig. <laughs> Ang cute niya. Ayan o, fresh na fresh guys. Ganda talaga ng itsura niya kasi orange na orange. Kaya nga tinawag na orange bullet na. Ay. Guys, ang lalim. Ang hirap bunutin ah. Ayan. Huh. Nice. Ano kung gaano kalalim oh. Tudan. Ayan siya. Dahil wala tayong dalang stand. Putulin natin. Ayan oh. Ayan. Walang uod. Ganda. 1-0. Quiet lang tayo kasi may tao dun. Nice. Ayan o. Fresh. Yan, may mga tumubo na sa aking favorite spot. Ayun o. Pero guys, maliliit pa sila. Ayan o. Tadan! <laughs> Ito pwede na. Pero yung tatlo oh. Ayun oh, maliliit pa. Ang cute. Ayun. Pero ang ganda nila oh. Wait. Picturean natin. Itong tatlo oh. Kailangan nito ano pa. Mga 2 days pa. 2 days pa to. Malaki na. Pero, ayun pa oh. Maliit. Pero kasi alis na kami mamaya. Mag-travel. Kunin ko na tong isa. Kasi ito malaki na siya.
Balik natin yon. Tabunan natin yung mycelium. Ang cute. Yung palakihin muna natin. Ang ganda. <laughs> Tadan, tadan, tadan. May nakikita ako. <laughs> Ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. Tumubo na sila. Meron pang isa doon guys. So, nakikita nyo ba? Ah, yun. Tadan. Okay. Pam, pa, pam, pam. <laughs> Pam, pararam, pam, pam. <laughs> Bilisan na natin kunin kasi. Ang ganda oh. Fresh na fresh. May isa pa dun guys. Oh, maliit. Maliit pa pero okay na yan. Katamtaman. Maganda din kasi yung ganito kasi sure na walang uod. Tadan! Ganda. <laughs> Ayan, nakarami na tayo. Ayan. So, marami tayong nakikitang ano, papatubo pa lang guys. Maliliit pa as in. Ay, yun. Tulad nito. Ay, pero ito malalaki na. Ayan, oh, ayan, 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 ayan guys. Oh, ang ganda. Tadan! Isa, dalawa. Boom, boom. Ayan, maraming maliliit guys. Pero, kasi magta-travel tayo within bukas at for sure, pagbalik natin, old na sila. Ay, ang ganda. Ganito guys, pag malapit na ng winter, tumutubo na tong mga pine tree bullet. Yan. Cute. Pasensya na guys kasi sa eroplano. Ayun oh. Ganda. Ang dami na guys tumubo. Ay, excited ako. Wait lang. Baka kasi matapakan natin. Ayun. Ang dami nila. So, try natin ipakita yung paglilinis. Ayun oh. Ayun oh. Isa, dalawa, tatlo.
<laughs> Uy, nakakatuwa. Sana walang tao. Kasi maraming naglalakad dito. Ay, ang dami guys. Oh, isa, dalawa, tatlo. Ito, kambal. Ang dami. Close up natin. Picturean natin. Ay. Sige guys, pakita ko paano linisan. Pero hanap tayo ng pwesto. <laughs> Yum, yum, yum. Ganda. Bagong tubo pa lang. Actually, nanggaling ako dito the last day. The other day. Wala pa tong mga to. Oh, bilis lang nilang tumubo. Yan. Ganda. Okay, try natin pakita. Paano linis. Kung healthy ba. Yan. Kita ba guys? But I need something. Yan. Medyo yan tayo. Kasi hindi ko dala yung aking GoPro. So, paano ba? So guys, oh, healthy, healthy. So, ito ibalik natin dun sa, ayan. Ang cute. Tsura na lang natin. Ayan, isang place lang. Dami. Nahiya ako kasi may dumaan na babae, tinitingnan niya ako. Sabi siguro, ano kayang ginagawa ng babaeng yun? Ay, nakaloka. Ayan. Sorry naman, nangunguha lang ako ng mushroom.
O, diba? Fresh na fresh. Wala siya guys, uod. Ito may uod siya pero ayun o, turut. Pero hindi siya yung uod na ayan. Bilisan natin kasi baka mamaya may dumaan ulit. Kasi syempre kahit papano nahihiya din naman ako. <laughs> Nahihiya din ako kasi tinitingnan nila ako. Yung mga Finnish, hindi naman kasi yan sila nangunguha gaano ng ano. Ayan, last one. Sorry guys ha, wala akong stand. Akala ko kasi wala pang tumubo na ganito. So hindi ko na dinala yung GoPro. Ayan o, diba? Healthy. Healthy. <sighs> Ang dami guys, oh. Ang daming tumutubo. Ayan. Tadan! Diba? Yun pa. Jackpot. Jackpot tayo, jackpot. Ang daming papatubo guys. Oh, ayan, maliit pa. Ito, ang cute. Ang cute niya. Ay, bakit naman dyan ka tumubo sa may... Hindi lumaki kasi may... Ayan. Bunutin ko na. Doon ko na sa bahay. Linisan. Nahiya ako sa mga dumadaan. Tabunan natin. Ayan. Ayan guys, oh. Orange birch bullet. Pero old na siya. Pero ang ganda, no? <laughs> Red, purple, reddish purple. Ang daming tumutubo.
Ang daming dumadaan. Nahihiya talaga ako. Napakaganda kasi ng weather today, guys. Kaya marami ang pupunta dito. Nag-walking, nagjo-jogging. Kaya ako eh. <laughs> Kahit pa paano nahihiya ako. Kasi tinitingnan nila ako. Kasi sabihin siguro, ano kayang kinukuha nun? <laughs> Ayan guys, oh. Ito, porchini. Bagong tubo. Ay, may maliit pa. So, ayun. May isa pa doon. Sorry. Kunin na natin kasi gustong gusto to ng uod. Pagpalakin pa natin. Unahan tayo ng uod.
Ayan guys, sa pagkuha ng mushroom, kailangan matalas yung paningin mo. Kasi hindi mo sila mapapansin minsan. At kung makikita mo next time na pagbalik mo, eh, old na sila. Kagaya nito, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Oh, hindi sila halata sa unang tingin. Diba? Yun pa. Kailangan. Diyan na naman yung jet fighter. Talas yung paningin mo. Yung mga matang sanay na. Eh, kitang-kita yan. Ang aking favorite view. <laughs> Guys, oh, ang dami ko nang nakuha. Ito, papatubo pa lang yung iba, oh. Ay, sayang. Hindi ko na kayo makukuha. Yan. Ito, pwede na tong isa. <sighs> Galing. Para siyang totem. Tada! <laughs> Yan, palakihin muna natin saka yun.
Guys, may nakuha tayong matsutake, oh. Lucky. <laughs> Ito talaga yung spot na, ito yung maliit. Tumutubo sila. Ang dami, oh. Papatubo pa lang. Tada! Ayun, oh. Ito pwede nang kunin. Malaki-laki na siya. Yung iba, papatubo pa lang. Ang dami nila. Palakihin natin. Pero sayang, di na natin yan makukuha. <laughs> Oh my God, I don't expect this. Ayun, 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 ayun sila. Ayun, dalawa, dalawa, dalawa. Tatlo. <laughs> Oh no, so healthy niya, guys. Oh. Ay, my God. Ay, naku, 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 naku. Ang ganda. Tadan. Ayan. Ay, naku, guys. Napaka-cute. Ayun pa, oh. Tadan. Ay, Diyos ko. Marimar. Dan, dan, dan. Dan, dan. Ay. Oh my God. So amazing. <laughs> Ito guys, oh. Hala. Ang taba. Meron din dito yung ibang klase, oh. Actually, nauulam din to. Pero ayaw ko kunin. Ito, matsutake. Ayan, oh. Tumubo pa doon isa. Ah. Ay. Super nice. Ay. Hayaan na natin. Ay, marami. Tumubo. Ayan pa sila, oh. Ayan, oh. Ito medyo malaki na. Yan, hayaan na muna natin. Ayan. Pero ito ang the best. The best, the best, the best. <laughs> Ay, Diyos ko. Ang ganda. Parang ayaw ko nang kunin. Char. <laughs> Ito na guys, ang blessing of nature. Kambal. Ay, tatlo. Kambal. Matsutake. Saka yun. <laughs> Ay, ang cute niya. Ang cute niya, ang cute niya.
Oh, ang sarap bunutin. Ayan. Ayun siya kakambal. Kunin na natin kasi pag ganyang na-touch na, <laughs> hindi na yan magtuloy. Ah! Ayan. Hala, apat sana sila. Oh, 1, 2, 3, 4. Ay, ang dami. Tabunan natin. And then this. Ay, ang cute. Ah, napakayaman talaga ng Finnish forest. Ayan, oh. Ayan ang ganda. Taran! Fresh na fresh. Ay na. Di bali nang mabasa ako, basta. Ang gaganda nila. Ay. Ani. Thank you. Ayan guys, oh, ang dami kong nakuha sa isang spot. Sa dalawa, tatlo. Tapos tatlong ano. Yan ang patunay guys na totoo yung sinasabi nila na kapag maglilinis ka, linisan mo, tapos ikalat mo yung pinaglinisan mo. Mag-spread talaga siya. Isang patunay yan kasi last year wala namang ganyan gaano ka dami dito. Pero pag naglilinis ako, tinatapon ko siya sa mga gilid-gilid. And tumubo nga sila. Ayan o, may malaki doon. Tadan, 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 tadan. Tadan, tadan. Yan. Ganda. <laughs> Laki. Oh my God. Tingnan nyo, oh. Parang isang kilo na, isang piraso. Yeah. Tabunan. Ang laki, no? My God. Puno na, guys, yung box natin. Ay, yung basket natin. Wala na tayong paglagyan. Ang dami. Guys, our basket is full. So, no more space. Uwi na siguro tayo. You see? Tara na, guys. Kasi dadry pa natin to. Dali lang. Pinag-anuhan natin. <laughs> Tabunan natin. Yan. Para tumubo siya ulit.